So ayun, magandang hapon sa ating lahat ng mga nanonood dyan, sa ating mga viewers at ating mga laging kasamang uh, sumasama sa atin sa ating mga adventure. Uh, saan din na tayo sa mga alaga natin manok. Uh, may alaga tayong native, no? So pakita ko. Yan, uh, so bali pinili kong alagaan yung mga native na manok kasi mas madaling alagaan ito, hindi sila maselan, tapos naka-free range sila. Yan, so dati nagsimula ako ng manok ay isang tandang tsaka bali tatlong inahin lang. So dumami sila ng dumami, tapos nagkasakit, halos walang natira sa kanila, ilan lang din. Tapos yan uli, nakaka-recover na sila ngayon. So panibagong start, sana ay magtuloy-tuloy ulit. So ito, papakita ko sa inyo yung mga iba pa nating alagang manok. Ayan. So ayan, yung kababa natin kanina. So bali may lima siya, anim siyang sisiw, tapos yan bali dose. Ayan, almost two weeks na. Tapos ito ay siyam sila, bali nasa mag-iisang buwan na. Ito naman ay isang buwan at pa isang linggo. So ayun, medyo mat-, ah, masaya pag may mga ganitong mga alaga na nakikita mong dumarami na sila. Kaya lang at minsan hindi maiwasan ang sakit, lalo na dito sa amin na paiba-iba ang panahon. Minsan ulan, minsan iinit, mainit tas biglang uulan. So sana yun, magtuloy-tuloy na talaga para makapagbenta na tayo ng ating mga alaga. So ang kataka kayo, baka nagtataka kayo ang kulay ng manok natin itim. So bali ang naging, may naging katyaw ako na production ng Australorp. Uh, pina-crossbreed ko sa mga native. So ayan, mabas yung mga itim-itim na yan. Hanggang sa ito na nga sila, mga dire-diretso recover. Yan muna ang update natin. So sa mga hindi pa naka-follow sa ating uh, page, uh, please follow my page sa aking YouTube channel, Kumpadi Adventure. Yun lang, salamat at samahan niyo ulit ako ng panibago nating video.